Hello guys, good morning! 9 a.m. na dito sa Saudi, guys. Ayan guys, pasensya na kayo sa boses ko. So, mag-almusal muna tayo, guys. Ngayon ko lang to ginawa, guys. Kakagising ko lang tapos mag-almusal agad. Dahil guys, dito sa bahay ng aking amo, saka ako nag-almusal kapag tapos na yung trabaho ko. Ayan guys. Tuwing nagigising ako dito guys is tea lang talagang iniinom ko. Pero ngayon, kakain tayo ng kanin tapos inom tayo ng ating gamot. Dalawa na lang yung gamot ko. Sobrang sama talaga ng pakiramdam ko, guys. Ayan. Ito yung ulam natin. Tapos may apple tayo dito. Ayan, may hot sauce tayo. Sobrang sama ng pakiramdam ko, guys. Dalawang gabi na ako hindi makatulog dahil pakiramdam ko pa yung mukha ko, yung ano tawag dito, mata ko sobrang init talaga, guys. Grabe. <clears throat> Sa isang buwan guys, dalawang beses ako nagkasakit. Tapos yung alaga ko, ayan, umuubo din. Sobrang lamig kasi ngayon dito, guys. Uso yung ano dito. Uso yung trangkaso ngayon dito, guys. Hirap. Tapos magtrabaho ka pa kahit may sakit ka. Sakit ng ulo ko. Parang hindi ako tinatablahan ng gamot eh. Kagabi bago ako matulog, uminom ako ng dalawa. Pero ganun pa rin. Hindi pa rin ako nakatulog kagabi, guys. Sobrang init ko talaga. Tara guys, kain tayo. Tapos maglilinis pa ako. O, diba? Ang hirap. Ang hirap magkasakit dito sa ibang bansa, guys. Dahil kahit may sakit ka pa, magtrabaho ka pa din. Wala talagang lasa yung ano ko, bibig ko, guys. Tapos yung ano ko guys, oh, yung, ayan, yung labi ko guys, ayan, pulang-pula siya guys. Mahapdi. Iba talaga yung lasa ng bibig ko, guys. Nakaraan lang guys, 3 weeks ako may sakit guys. Grabe din yung ubo ko. <clears throat> Tapos ngayon ito na naman. Grabe.
Yung alaga ko is maano din yun. Grabe din yung ubo niya kagabi. Kaninang umaga, ganun din. Pero pinainom ko yun ng gamot bago umalis din sa ano, bago pumasok sa eskwela. Sana hindi din yun makasakit. Dahil kung sasabay pa siya sa akin, wala talaga, mahirapan talaga ako guys. Kung may sakit pa ako, tapos may sakit pa yung alaga ko. Dahil yung mga alaga ko guys is katabi ko ay matutulog. Ay paano na lang, may sakit pa ako, hindi ako makatulog pag gabi. Tapos may sakit pa yung dalawang alaga ko, wala na talaga. <clears throat> Kaya ayaw ko talaga na magkasakit yung mga bata dahil ako talagang nahihirapan kapag gabi guys. Dahil katabi ko sila matulog.